Mga master, okay lang bang huwag niyong skip ang mga ads sa aking mga video kung okay lang mga master? Salamat sa solid na suporta po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Shoutout kay Rico Der, shoutout kay Randy Terencio.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In 3, 2, 1, let's go!
Ito, what the fuck is this? Nasilaw lang ba kita? Malinaw lang ang galaw niya. Diretsahan niyang binugbog lahat ng tao sa paligid niya. Aba, bakit ba kasi biglang? Bigla na lang parang nasa pwesto na siya. Hindi naman sa natulala siya eh. T-move, but he's so fast that hindi namin napapansin. Pagdating dito, isang grupo ng mga tao ang natulala. Gaano kabilis ito? Hindi ka panipaniwala. At least, sa oras na ito, sa puso ng karamihan ng mga tao, nagsimula silang maunawaan ang isang bagay, iyon ay, ang tunggalian sa ang payat na unggoy ay hindi na lamang isang simpleng pagtakas ng swerte kundi ganap na umasa sa mahirap na kasanayan upang huminto, magkakaroon ng isang napakasamang katotohanan sa ating harapan, paano maaari bang mabuli ang isang nangungunang eksperto, mahirap ba siya na nagkukunwaring pumipilit kailanman walang oras para mahanap nila ang sagot ngayon. Dahil sa oras na ito, ang batang si Leo ay ganap na naging ligaw. Paulit-ulit na siyang binugbog sa mukha. Ang kanyang pagpapahalaga sa sarili ay kasing lakas niya. Matagal na siyang hindi nakayanan. Sa partikular, ang pagbabago ng saloobin ng mga tao ay hindi kailanman nakakita ng Aaron na mga biro. Ngayon, ang ilan ay nagsimulang makakita ng kanyang mga biro. Ang malaking pagkakaiba na ito ay naging huling fuse na nag-aapoy sa kanyang galit, damn it, pinilit mo ako. Ngayon, hahayaan kitang matikman ang aking kapangyarihan. Sa sandaling bumagsak ang boses, ang batang si Leo ay biglang naglagay ng parehong fighting spirit sa loob at labas ng kanyang katawan, at ang kanyang aura ay gumalaw ng husto. Ang buong tao ay biglang bumangon ng walang hangin, firecrack. Boom! Gamit ang kanyang mga paa bilang sentro, isang apoy sa lupa ang direktang sumunog at direktang umatake sa Aaron. Kapag pumasa ang apoy sa lupa, ang luwas ay nasunog, at ang hangin sa loob ng 3 metro sa paligid ay direktang nag-aapoy sa kumukulong estado sa isang iglap, na nararamdaman ang matinding sakit ng apoy, shit, ang pinakamataas na apoy ng pamilya Leo. Ang apoy na ito ay napakalakas. Kapag ito ay nabahiran sa katawan, ito ay masusunog at hindi titigil hanggang sa ito ay mamatay.
Narinig ko rin na hinamon ng ilang mga outlaw ang pamilya Liu ilang dekada na ang nakalilipas, ngunit sila ay sinunog ng Panginoon ng pamilyang Liu hanggang sa abo. Isa pa, napakahirap pakitunguhan. Sa loob ng maraming taon, ito ay isang natatanging kasanayan na ipinagmamalaki ng pamilya Liu. Ang batang si Leo na ito ay hindi inaasahan na napakabata pa niya na napag-aralan na niya ang sarili niyang lifeline. Hehe, expert lang ang kayang makipaglaro sa expert. Kung si Child Leo ay maaaring magkapatid sa kanyang pinsan na young master na si Fang, paano ito magiging simple bilang simpleng relasyon sa dugo? Sa gitna ng karamihan, maraming tao ang kinuha ang taiman. Lalo na nang direktang pinakawalan ni Child Leo ang pinakamataas na apoy, ang direksyon ng hangin ay nagbago ng mas mabilis. Lauhan, sampain ito, ang apoy ay hindi simple. Sobrang init, bulong ng panggalan sa tabi ng Aaron, tumango si Aaron at bahagyang lumiit sa kanyang mga mata. Sa sumunod na segundo, ang Golden Black Mount ay nabitawan sa kanyang katawan at bahagyang binalot ang kanyang katawan. Pagkatapos, ang gwapong sulok ng bibig ni Aaron ay nagtaas ng mapang-asar ng ngiti, talaga. Sa sandaling bumagsak ang boses, biglang itinulak ni Aaron ang panggalan palayo ng ilang metro ng may lakas. Pagkatapos, gamit ang sariling katawan, direktang hinarap niya ang tinatawag na Supreme Fire ng pamilya Liu. Shit, baliw ba siya? Dati, may absolute speed advantage siya sa harap ng mga manipis na unggoy, pero ngayon, ano pa ba ang mayroon siya? Speed advantage doesn't mean invincibility, let alone can be used to block fire. Panipi-panipi, hehe, I'm afraid na hindi alam ng bata kung gaano kalala ang Supreme Fire. Sa meeting na ito, gusto pa niyang magpanggap na napipilitan. Nakita ng isang grupo ng mga tao na ang Aaron ay hindi gumagalaw sa oras na ito. Nang sila ay nabigla, sila ay mas abusado. Maraming mga tao ang nawala ang kanilang pagsamba sa Aaron ngayon lamang, ang iniwan ko ay pang-aabuso lamang. Pagtingin sa Aaron parang ito, kahit si Mr. Liu mismo, sa oras na ito, ang mga mata ng buong tao ay hindi maiwasang magpakita ng kagalakan ng tagumpay sa kanyang harapan nang makita niya ang ganoong eksena. Halos magkasabay na tumawa si Mr. Liu. Ang mga payat na unggoy at mga higanti doon ay hindi napigil ang tumawa. Mga master, okay lang bang? Huwag niyong skip ang mga ads sa aking mga video kung okay lang mga master. Salamat sa solid na suporta po. Fuck, let this boy be arrogant. Now continue to be arrogant to me, fuck. I really think I have some skills, kaya mayabang talaga ako. Sa totoo lang, hindi ko alam na may mga tao sa labas at may mga araw sa labas ng mundo. Mayroong maraming mga tao na may kasanayan bilang buhok ng baka. Ang mga tao ay palaging kailangang magbayad ng mabigat na halaga para sa kanilang pagmamataas at kamangmangan, at ang hanggal na ratio na ito sa harap nila ay magbabayad ng presyo ng buhay, and they were depressed. Akala ko hero talaga ako, pero hindi ko akalain na magiging tanga. With his body to fire, akala ba niya gawa siya sa bakal?
Kahit nagawa sa bakal, dapat niyang malaman na ang apoy ay kayang maging bakal. Umiling-iling din ang mga nanood at napabuntong hininga, haha, haha. Ang young master na si Liu doon, nang makitang bumawi ang kanyang mukha, muling naging matatag ang sitwasyon, at hindi niya napigil ang tumawa. Si Mr. Yuan sa karamihan ay nakahinga sa wakas ng mahabang hininga. Ang Aaron ay talagang kaya, na isang katotohanang dapat niyang aminin matapos siyang talunin, gayunpaman, malinaw na ang taong ito ay hindi alam kung siya ay may masamang utak, o siya ay may sapat na kaalaman, o pagkatapos niyang manalo, siya ay naging walang talo dahil sa kanyang kawalang kabuluhan. Sa madaling salita, inaasahan na ang tanga na ito ay dapat lunukan ang gayong mapait na prutas sa harap ng pinakamataas na apoy ng pamilyang Liu hindi sa parehong antas kahit na ang kuko ay ang kayamanan ng pamilya ni Yuan Jiazhen. Ang apoy ng pamilya Liu ay sapat na upang ipitin ang pamilya Liu sa banal na pag-iral ng apat na disyerto, mga katribo. Matapang at mataba ang tanggang ito na hik, sa pagkakataong ito, kung makakalabas ka pa, ipiprito kita ng isda sa palad ng isang tao, nginisyan ni Child Yuan. Pero halos kapag nginisyan lang niya, minsan ay mas mabilis niyang tinamaan ang mukha niya kaysa sa inaasahan. Biglang tumigas talaga ang pang-iinis niya sa mga oras na ito dahil sa sobrang lamig. Nang tumingin siya sa kanyang mga mata at sa mga mata ng lahat ng naroroon, sa kataas-taasang apoy, dahan-daang lumabas ang isang figure bagamat may mga bakas ng pag-aapoy sa kanyang hitsura at damit, ang kanyang gwapong mukha ay halos kasabay nito, ang nagngangalit na apoy sa kanyang paligid ganap, o nawala sa lugar, ano? Ang pupil ng bawat isa ay dose-dose ng beses na mas malaki kaysa sa titig ni Buddha, at ang ilang mga pagmamalabos ay direktang lumalabas sa kanilang mga mata, ano ang nakikita ko? Siya, makakalabas ba siya sa kataas-taasang apoy? Hindi, imposible, hindi ba? Noong mga dekada ng digmaan, kahit na malapit na sa ikawalong taggutom ang pagtatanim ng bandido, malinis siyang nasunog at walang kakayahang lumaban. Paanong ang lalaking ito? Napatingin ang lahat sa eksenang ito nang hindi makapaniwala. Maging ang batang si Liu, na alam na alam ang pinakamataas na apoy, natulala na parang manok na kahoy, how? How is it possible? Ang pinakamataas na apoy ay isang natatanging kasanayan ng pamilyang Liu. Ayon sa mga tagubilin ng mga ninuno ng pamilyang Liu sa loob ng libu-libong taon, ang bagay na ito ay ang pinakamataas na apoy na maaaring sumunog sa mga immortal at pumatay ng mga demonyo. Kahit kumpara sa tunay na apoy ng Samadhi, ito is very inferior. How can anyone live from this flame, or even come out, ako?
Ngayon lang ako nagbago ng ugali, hero. Oo, ang gwapo. Ang mga tao ay may isang phoenix na isinilang na muli mula sa apoy. Mayroon siyang Diyos ng digmaan na lumalabas sa apoy. Siya ang Prince Charming sa isip ko. Mayroong ilang mga bulaklak na baliw na mga batang babae na nakaranas ng pag-ibig at paghamak sa lugar, at pagkatapos ay sa walang kapantay na pagsamba ngayon, at maging ang malalim na pag-ibig. Gusto nilang magmadali ngayon at ipakita ang kanilang mabuting pakikitungo sa Aaron, paano magkakaroon ng anumang reserba sa pagnanais sa kanilang mga mata mula noong sinaunang panahon, ang mga dilag ay nagmamahal sa mga bayani, sila man ay maganda o hindi, ngunit ang mga bayani, lahat ay nagmamahal sa kanila kamay, at ang apoy ng kataas-taasang apoy ay lumitaw sa kanyang palad, tulad ng isang magandang maliit na alagang hayop. Pagkatapos Aaron ay tumingin sa Child Leo, iyan na. Storytelling Channel sa YouTube. Yun lang. Kahit na ito ay isang simpleng salita lamang, ito ay mas balantuna kaysa sa anumang libu-libong mga salita para sa batang Leo na naruroon. Oo, tuwang-tuwa pa rin siya tungkol sa hindi magagapi ng kataas-taasang apoy, ngunit sa sumunod na segundo, ang ipinagmamalaki na pinakamataas na apoy ay direktang naglaho. Sa madaling salita, kahit na ito ay umiiral, ang paraan ng pag-iral nito ay mas katulad ng pagkutya sa kanyang kamangmangan at kamangmangan sa young master na si Leo na may bulok na damo bilang kanyang kayamanan, ikaw. Anak Leo was speechless, bagamat ang apoy ay okay, ngunit ang temperatura ay masyadong masama. Maya-maya, diretsyong itinapon niya ang maliit na apoy sa palad niya. Ngunit halos nang sumugod ito dito, umuungal ang apoy at direktang naging malaking dagat ng apoy, ano? Biglang binuksan ni Child Leo ang kanyang mga mag-aaral. Sisilaban niya ang kataas-taasan, ngunit ang hindi niya inaasahan sa kanyang buhay ay ang kakaibang kasanayang ito ng pamilya Leo ay biglang magbabalik sa kanyang sarili balang araw. Young Master, mag-ingat. Halos sa sabay-sabay na sigaw ng higanti at ng payat na unggoy. Ang sumunod na segundo, anuman ang pagkamatay ng kanilang katawan, ang isa ay lumingon sa hangin, at ang isa ay nagngangalit ang kanyang mga ngipin at tiniis ang matinding pananakit ng kanyang tuhod at direktang hamarang sa harap ni Child Leo. Pagkatapos, sa pagsigaw ng dalawang tao, dalawang malakas na enerhiya ang lumabas sa kanilang mga kamay upang direktang labanan ang pinakamataas na apoy. Mainit, mainit hanggang sa gilid, kaya isang pares lang, pinagpapawisan na sila. Ang mas nakakainis ay ang pagkonsumo ng enerhiya. Ang pinakamataas na apoy na ito ay hindi isang ordinaryong apoy. Magkatrabaho man sila, napakahirap labanan, boom. Biglang pumutok ang apoy, at halos magkasabay, ang higanti at batang si Leo ay biglang napabalikwas sa pagsabog ng pinakamataas na apoy.
Bagamat atubiling nila itong nilabanan, lahat ng tatlo na natamba sa lupa ay naitim ng apoy, at pati ang buhok nila ay nasunog na rin sila. Ngayon, gusto mo na bang kalimutan ito? Sabay ngiti ni Pangolin, dahan-daang naglakad pabalik kay Eren's side, at sarkastikong tumingin sa tatlong taong nakahandusay sa lupa at sa mga tauhan ng Young Master na si Liu na nakahandusay sa kung saan-saan. Oh, gaya ng sabi mo, halika at tawagan si Lolo at ililibre ka namin. Nagalit si Child Liu sa kanyang mga mata at tiningnan ang ngiti sa mukha ng Pangolin. Gayunpaman, nang makitang ligtas ang Aaron na nakatayo doon, hindi niya alam kung ano ang gagawin saglit. Damn it, basura ka lang, you deserve our Child Liu na tawagan ka ng lolo. Ngumiti si Pangolin, pero ano ka basura? Galit na galit ang higanti kaya pinilit niyang bumangon, ngunit nahuli siya ng payat na unggoy. Malamig niyang tiningnan si Aaron, na tila naghihintay ng kanyang sagot, kung hindi, kalimutan mo na lang. Binuka ni Aaron ang kanyang bibig, binibilang ko ang iyong ina. Panggal ang higanti, ngunit hinayla siya pababa ng payat na unggoy. Ang manipis na unggoy ay may purong liwanag sa kanyang mga mata at tumango, okay, ayan. Are you fucking crazy? Galit na umungol ang higanti, at ang buong lalaki ay labis na naguguluhan. Ngunit sa sandaling iyon, tumango si Mr. Leo, bueno, sa palagay namin ay hindi nangyari ito. Dahil doon, tumingin siya sa payat na unggoy. Tumango ang payat na unggoy, at mabilis na tinulungan si Leo na tumayo ng mabagal doon, kahit na sobrang nanlumo ang higanti, hindi siya nang ahas na suwayan ang mga salita ng bata habang nakatitig sa Aaron tao. Galit na kinagat niya ang kanyang ngipin at tumayo, bumalik ka, napatingin si Aaron sa Pangolin. Sa sumunod na segundo, tumayo siya at naglakad patungo sa bahay na panggatong. Halatang hindi sapat ang Pangolin para maibsan ang kanyang galit, gayunpaman, ang Aaron ay maaari lamang sumuko. Napatingin siya sa tatlo sa kabilang party, tumalikod ang Pangolin at sinundan ang Aaron sa bahay na panggatong. Makalipas lang ang ilang hakbang, biglang huminto ang Aaron, dahil sa oras na ito, sa likod niya, mabilis na umaatake ang isang mabangis at nakamamatay na hangin, sneak attack. Biglang tumalikod si Aaron at sinampal ang manipis na unggoy na direktang gumawa ng palihim na pag-atake sa tuktok, ngunit biglang, ang mukha ni Aaron ay nagyelo, hindi, ito ay isang daya, kasabay nito, ang isang Supreme Fire, na may malaking kamao sa isang casserole, ay tumama sa iyong sarili ng husto.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!